Tatlong bagay na wag na wag mong gagawin sa relasyon nyo, lalo na kung nasa long distance relationship kayo. Una, yung makalimutan nyo mag-update sa partner nyo kahit isang araw lang. Dahil dyan magsisimula yung pagiging matamlay ng relasyon nyo. Hindi mag-update ng isang araw hanggang sa maging maraming beses na. Hanggang masanay kayo na wala na ang update sa isa't isa. Pangalawa, yung hindi nyo inaayos yung away nyo sa buong araw. Yung nagpapataasan kayo ng pride kung sino ang unang makikipag-ayos. Huwag nyong sanayin yung ganon. Maniwala ka o sa hindi, isa sa inyo ang magsasawa. At ang huli at pinakaimportante, huwag ka mag entertain ng iba bukod sa kanya. Hindi porke busy ang partner mo, busy ka na rin sa pakikipagtawagan sa iba. Panigurado kapag nahuli ka, masisira na ang tiwala niya. At yan yung mahirap mawala. Dahil hindi natitigil yan sa pag-overthink kapag hindi kayo magkasama. Kaya kung gusto mo maging matibay ang relasyon nyo kahit LDR kayo, gawin mo yung mga bagay na to.